I have not been discussing this issue and been telling the media, babaan natin yung temperatura para back, para makatrabaho na po tayo. Parang ayaw po sumunod ng House of Representatives at hindi na po natin kasalanan yun, mga kababayan ko.
Isang resolusyon ang ipinasa ng Kamara na naghahayag ng matibay na suporta sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez. Ayon sa mga senador, normal lang naman daw na suportahan ng mga kongresista ang kanilang lider. Pero ang sabihing biktima raw ang Kamara ng intense assault o atake mula sa Senado, mariin nilang pinalagan. Sa manifestation of support ni Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales ay sinabi niya na nilabag ng Senado ang interparliamentary courtesy nang akusahan daw nila ang Kamara na siyang nasa likod ng bilihan ng boto sa People's Initiative o P I para isulong ang pag-amyenda sa konstitusyon. Ang paratang na ito ng Kamara agad na sinagot ng liderato ng Senado.
Kaya kung feeling assaulted sila, how? How? If the committee is just performing its duty, if Committee on uh, uh, Electoral Reforms. Reforms is just performing its duties, they deal on facts. Very clear in the last hearing, the last two hearings, the facts had come out.
Ilang beses na nga bang lumabas sa pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reforms na may kumpas ni House Speaker Romualdez ang maanumalyang P I. Ito nga'y base na rin sa mismong pahayag at kung di may pag-amin ng mga resource person at testigong naimbitahan sa naturang pagdinig.
Undersecretary, ah, sorry, Assistant Secretary Romel M. Lopez. And
With the speaker to
Sasabi mo lang na hindi naman kayo nagkita. Eh, sabi niyo sina Congressman Garbin lang.
eh, yeah, because uh, you, you know, it slipped my mind. It slipped my mind, uh, Madam Senator. Uh, that was the time that I that that I sought.
Okay lang, okay lang. Kung nakalimutan ninyo bigla, is Speaker Martin Romualdez supporting your group?
That was the time that I sought the help of the speaker to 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 help us in the signature campaign.
Is he...
Yes.
Okay, so it's very clear that Speaker Martin Romualdez is supporting your group po. He is uh, all out behind the People's Initiative. Is that correct?
Yes, we, we coordinate with the speaker and the congressman in getting the three percent per congressional district.
Thank you very much, and I'll uh, give it back to...
That's correct, Madam Senator.
Thank you very much.
Sa naging pagdinig nga ng parehong komite sa Davao City ay tahasang itinuro ng mga testigo ang P B A party list
Yes. Speaker of the House of Representatives, um,
Speaker, I move that we proceed the interpellations on the proposed budget of the Office of the Vice President.
ni Congresswoman Migs Nograles na siyang nangunguna sa pangangalap ng mga pirma sa iba't ibang barangay kapalit ng pangakong ayuda.
Speaker, may we
Sa kabila naman ng hiling na ceasefire ng Kamara at ang paghayag ng suporta ng mga congressman kay Speaker Romualdez ay ipagpapatuloy pa rin ng Senado ang investigasyon. Ayon kay Senator Imee Marcos, kailangan magpakita sa Senado si Attorney Anthony Abad na siyang signatory sa pinaiikot na P I forms. Ang budget naman na ginamit para sa EDSA Puwera T V ad ng P I na nagkakahalaga ng fifty-five million pesos ay kailangan rin daw ipaliwanag.
uh, through a People's Initiative single-handedly procured the B PAC. Uh, in addition, the report
Kinakailangan tapusin yan kasi uh, hiniling yan ng ating minority leader and I think uh, it's but fair that it be provided. Uh, lumampas na nga yung deadline na sana the same day kasi siyempre madali lang yan, di ba? Alam mo naman kung sino ang uh, nagbigay.
Pero si Senador Jinggoy Estrada, na una nang nagboluntaryo na mamagitan sa Senado at Kamara, ay nanawagan kay Pangulong Bongbong Marcos na pumagitna na rin para humupa na rin ang tensyon.
Maybe the president can talk to the two leaders of the chamber, si Senator, Senate President Zubiri and Speaker Romualdez. But siguro we can uh, fix it on our own. Uh, pwede naman siguro mag-usap yung dalawa leader na, o tama na, tigilan na natin to, let's work, work, and work.